Hello, good morning mga master. Andito tayo ngayon sa bundok. Ito. Nakarating din tayo dito sa bahay. So, ayan, dito yung bahay na ano, matagal na wala nakatira, no? So, oh, walang kuryente dito. Flashlight lang gamit natin. Ayan. Makikita nyo, bundok talaga yan. Ayan, so, ito yung bahay. Ayan. Bundok yan. So, sa susunod na video natin, i-video ko yung pag-akyat ko dito mula sa baba, no? So, na-shortcut na kasi to. Andito na kasi tayo eh. Ayan. Papakainin natin yung aso. Hindi, may aso kasi ako dito. Ayan, siya yung nakatira dito. So, ayan. Ayan, yung aso ko. Ayan. Ayan siya. Okay. So, wala tayong ilaw dito. Flashlight lang gamit natin. Ito. Lang. So, kayo ba? Kaya nyo umakyat din dito? Na flashlight lang. So, di bali, may kapitbahay dito pero malayo nga lang, no? Yes, pakainin ko muna itong aso ko at gutom na. Ayan. Oops. Ay. Ayan. Pakain na yung doggy natin. Ayan. May tubig tayo dito. Madilim lang talaga dito mga master. Kasi nga walang ilaw. Flashlight lang ilaw natin. Ayan.
Oh, tubig dito. Hugas muna tayo mga master. So mamaya, hintayin nyo, bubuksan ko yung loob ng bahay. Ayan, yung flashlight natin. Kita nyo? Yan yung ilaw lang natin mga master. Ayan, yung aso ko kumakain. Ayan. Sarap ng kain niya mga master. Oh. Bali may manok din ako dito. Kaso nga lang, makatulog pa. Nasaan na ba yung manok ko? Ayun, yung manok ko. Ayun, oh. Ayun siya. Ayun. Ayun, di ba? Ayan. Tulog pa yan kasi walang ilaw. Madilim. Hindi ko pa siya mapapakain, no? Hindi na makikita yung pagkain niya. Kailangan natin siyang ilawan. Mga master, at bubuksan natin tong pintuan. Ah, huwag kayong matatakot mga master, ah. So, tagal nang wala nakatira dito. Six years. Ah, ayan. Ayan. Ayan, sobrang dilim. Ayan. Sobrang dilim. Ayan. Ah. Oh, ano yan? Ah, kala ko sino yan. Daga. May daga pala. Ayan. Ito yung old house namin. Ayan. Ayan. So, kita niyo yung mga pader. Ayan. Mga old house kasi ito mga master. Ayan. May mga gamit pa kami dito. Ayan. So, kunin natin yung pagkain ng manok. Ah. Bigyan natin ng pagkain yung manok natin. Oh, naubos na niya mga master. Di bale, nilalagay ko na lang dito yung pagkain ng manok. Ah, titignan niya yan mamaya pagka maliwanag na. Makikita niya yan. Mababa yan.
Ayan. Oh, naririnig nyo mga master yung mga tunog na yan, no? So dito lang yan maririnig mga master sa bundok, yung mga tunog na yan. Ayan. Ayan, puro kahoy yan. Ayan. Dito pala yung C R namin. Ayan, yung C R. Dito naman yung likod. Ayan. May kunting taniman dyan. Gusto nyo magtanim, pwede dyan. Madilim. Ano? Puro damo na. Diba? So, ang kapal ng damo. Ayan. Tignan nyo. Kapal ng damo. Ayun, yung buwan. Diba? Ayan. Okay, sa susunod na video natin mga master, uh, ifo-full video natin, no, mula sa baba pag-akyat natin dito sa bahay. Okay, so see you next video.